Nawalan ng malay at humandusay sa kalsada sa Barangay Pugis, La Trinidad, Benguet ang lalaking ito. Ito'y matapos siyang tumilapon mula sa kanyang minamanehong motorsiklo bandang alas 10:30 ng gabi noong Linggo, September 28. Sa investigasyon ng PNP, tumilapon ang biktima matapos silang mabangga ng kasalubong na pick-up.
Itong motorsiklo po, diretso po sa kanyang linya. Itong pick-up po kasi nanggaling sa Pico, eh, bigla po naman siyang pumunta sa kabilang lane, sa mismong lane ng motorsiklo, kaya doon sila nagkabanggaan.
Maliban sa rider, tumilapon din ang angkas nitong 28 anyos na lalaki.
Kasi nagtamo sila ng mga internal injuries, kaya yun din mismo ang naging dahilan ng ikinamatay ng rider at saka pagka-injury itong isang backride. At ngayon ay kasalukuyang critical pa rin yung kanyang kondisyon.
Naisugod pa sa pagamutan ang mga biktima pero idineklarang dead on arrival ang rider. Lumabas din sa investigasyon ng PNP na lango pala sa alak ang driver ng pick-up.
Nag-positive siya sa alcoholic breath analyzer. So ito po ay nakainom. So yun nga, bigla po kasi siyang pumunta sa kabilang lane. Eh, dapat diretso siya sa kanyang linya. So ayon sa ating investigation, eh, bigla siyang napunta sa kabilang lane, kaya yun ang dahilan kaya sila nagsalpukan.
Mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide at physical injury and damage to property ang 34 anyos na driver ng pick-up. Vanessa Bugtong, RNG News.